Narinig niyo ba? Nalaman niyo ba kung ano nangyari kagabi sa Inside Protege? Ako, kung hindi, panoorin niyo na to. Now na!
Sinuyod namin ang labing limang lungsod sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ginugol ang tatlumpung araw at mahigit apat na daan at limampung oras. Kasama ang dalawang respetadong audition directors para iharap sa limang veteranong aktor at aktres na magsisilbing mga mentors na pumili mula sa libo-libong nangangarap na kabataan ng kani-kanilang tiga-apat na mga panlaban. Ang dalawampung protege, sampung kabataang lalaki at sampung kabataang babae na ating iidolohin at susubaybayan sa kanilang paglalaban-laban para sa The Big Artista Break. Para sa unang regional leg ng Protege Season two, ang Mindanao Regional Audition, dinayo namin ang S M Davao. At gaya ng inaasahan, dumagsa doon ang mga kapuso natin mula sa iba't ibang lalawigan ng Mindanao. Dahil gustong maging sikat, wala pa man sa stage ang taas na ng energy level ng mga aspiring protege. Let the search begin! Ang mga nag-audition, kanya-kanyang mga gimmick na para mapansin.
I can dance and act too.
Evelyn, is that all?
Ang kapal-kapal mo! Baboy ka! Baboy ka! Baboy ka!
Aba, walang hiya ka. Tinawag mo akong baboy?
Sorry po.
Ano ba yan? Ba't may butas?
Uh, it's a design. It will be the trademark of myself.
Dahil nakakainis ka.
Hello!
Sige, I will consider you.
Thank you po. Thank you.
I'm part-time androgynous model and photo shoot model, full-time partyholic.
Umalis ka dyan. <laughs> Okay, I will consider you.
Mama, bakit ganyan si Papa? Ano bang masama sa damit ko? Ano bang masama sa akin?
Bakit talagang problema mo yan?
Papa, gusto ko po maging proud yung Papa ko sa akin.
Ano yung kulay ng hair mo talaga?
Color brown po.
Uminom ka ba ng gamot mo?
Wala naman po akong sakit. Bakit po ako iinom?
Kailangan mo ng Valium para kumalma ka?
What is beauty if the brain is empty? Well, what is brain if the face is damaged? Diba? Kahit anong ipagawa niyo, sir, anong gusto mong gawin ko?
Umuwi na.
Kung gusto niyo gawin ko, mag-split, gagawin ko.
Kamukha ko po si Glaiza de Castro, di ba?
Ay, ay. Patani.
Pinanganak akong taga ganito. Paglabas ko, sir, sumasayaw na ako.
Ano bang isda ka ba?
Tell me why ain't nothing but a heartache.
Hindi ka ba kinikilabutan sa ginawa mong yon?
You can be sure that can only get better.
Nakadroga ka ba? Bakit lumalabas yung bulsa ng pantalon mo? Nakakabwisit ka? Akala mo natutuwa kami sa'yo?
Iba na pala yung ano eh.
Julius, nagsimula ka na mag-audition o may, ano ba ano yan? Are you talking to yourself?
Oo.
O ano?
Adik sa'yo, awit sa akin.
Naku, Julius, ewan ko ba? Kumakanta ka para kang sinasaliban.
Yung isa nga eh, sintunado ngayon, tapos kinonsider mo, napasok pa nga eh. Hindi, unfair.
Ano ba't unfair?
Kinonsider mo siya, napasok siya, sintunado pa rin siya, tapos,
Oh. Gusto mo consider kita para fair?
ah, ano na, sige na, mag-ano ka na.
Pinipilit mo ko?
Hindi.
Magkaroon pa kaya ng confidence ang mga aspiring proteges kung sa kanilang muling pagsampa sa stage ay makaharap na nila ang Mindanao mentor na si Philip Salvador?
It's a big challenge. Ako, ako pipili ng, ng mga artista ko. <laughs> Gusto kong makadiscover at mamolde ang isang batang gustong maging superstar. Pero kailangan makita ko agad sa mata nila na I'm hungry.
Kaya ko kasi isi-save ko po. Isi-save ko yung ating relationship.
Bago nga mag-umpisa, ramdamin mo muna yung eksena mong gagawin. Focus nyo muna yung sarili nyo dun sa gagawin nyo bago kayo umariba. Deep breathing. And then you tell yourself, I'm ready.
Uh, before, I don't believe I can act, but just now, okay, I believe I can act.
I like that attitude.
Bigyan mo naman ako ng chance, oh. Isi-save ko ang relationship natin.
Dahil sa confidence sa kanyang ipinakita on stage, mas kinilala naman siya sa kanyang pagbaba.
Papasok tayo ngayon sa temporary home namin kasi nasendungan kami. And my dad is a pastor, so dito muna kami na nakatuloy sa center ng church namin. Okay, andito na po tayo ngayon sa dati naming bahay. Ah, kitang-kita naman na lubog, lubog to sa baha. Nung gabing yon ng sendong, ah, akala namin di mapapasukan yung bahay kasi dun lang yung ilog, mga ah, six hundred meters or four hundred meters away lang. Pero di namin in-expect, pumasok yung tubig galing dito, galing dito. Tapos, tuloy-tuloy na, lumagpas na sa aming bahay.
Matapos ang performance ni David, sumalang naman on stage ang kanyang nakapareha na si Kina.
I guess I need you, baby.
Who's your mayor?
You don't know your mayor?
Hindi po kasi ako masyado naglalabas ng bahay.
May ilang auditionees na gumagamit ng same strategies from day one audition.
Sabi nila, kamukha ko daw si Rihanna, pero hindi ko kaboses. Kaboses ko lang pag binugbog ni Chris Brown.
Paano ka magdadrama kung nagpapatawa ka pa rin hanggang ngayon?
Ay,
Mag-focus ka na sa gagawin mo.
nalugi yung kumpanya natin na Karinderya Turo-Turo Group of Company. Naku kasi kayo naman, Lola. Pag nagluluto kayo, tinuturo niyo pa. Tapos, kinakamay niyo pa. Paano hindi malulugi?
Good afternoon po sa inyo at sa judges natin dito. Andyan si Boy Calvo at si ang kampo ng kadiliman na si Lizaldo.
Paano ka nakarating dito?
Tanungin mo siya.
Ganyan ka ba talaga sumagot? Huwag kang bastos sumagot.
Exciting, di ba? Ano, meron na ba kayo mga favorites? May mga bet na kayo? Kung meron, edi makichika kayo sa amin, send nyo sa amin dito sa address na to. At makikichika rin kami sa inyo kasi ako, marami na rin akong nagugustuhan. Kung meron din kayo mga ano, kinaiinisan, kung sino mga nakakairita para sa inyo, share nyo lang sa amin yan dito. Pa-share, pa-like!
Ginalugad na ng limang mentors ang buong Pilipinas para hanapin ang kani-kanilang mga panlaban. Ibinahagi ang pagkatao.
Biro mo, one hundred two kami magkakapatid.
Sumubok ng tapang at talento.
Ha? Hindi ka naman ng nanay mo! Wala po kasalanan. Walang kasalanan, let!
Lahat yan mamaya sa Inside Protege, ang tunay na drama ng buhay artista.
Tawag ko dito yung Bimby, yung anak po ni Kris Aquino.
Okay ka.